Yay! Hapon ni Henry!
Ang pogi! Fit kaya?
Wow! Bakat niya ng bubi.
<laughs> Bakat na bakat.
Oo, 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 oo. Kaya, Mahirap siya mag-stomach in, no? Okay, oh. Stomach out yan.
Stomach in. We, we, we. Eh, boobs, boobs out ha, boobs out.
Ay, ano yung, ano yung L P? Wala na mo ba?
<laughs>
Kaya, hindi ko siya pasok.
Turu, turu, turu.
Ay, saka na ako, ako. Kukuha ko ng damit, alam ko na ako.
Patrick, lang magawa! Ah, boycott na lang tayo.
Ako, wag na magtayo. Storm.
Boycott na tayo, libre ko.
Wala akong dito kabisado.
I don't care. Lalo na kayo.
Gusto ko sa
Patrick!
Hihintay mo kasi ako.
Paano ko mananalo?
Pinapagalit na lang ako sa bahay.
Eh, anong gusto mo yung sinasabi ko mo?
Wala ka alam paano pag nasa world card
Tapos,
Kaya nga,
ano? Ha?
Hiramin mo kay Henrik Panty.
Wala akong alam.
ayun o. Tapos polo.
Henrik, peram daw ng maong.
Eh? Meron! Nako, mahuhulog yan!
pati t-shirt ko, lahat yan, hihiramin ko.
Lahat ko hiramin niya.
Henrik, pahiram ako lahat yan.
Eh,
Oh my gosh! Si, si Henrik.
baka gusto mo ulit sa C R na lang siya forever.
Hindi, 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 hindi. Henrik, pahiram muna ako.
Eh,
Hindi. Si Colin sa labas ng C R, ikaw sa loob.
Ang buka.
nahiya kasi siya makita mo.
Hindi pala magpalit pa na tayo ng damit. Ayaw. Sige na, kailangan ko.
Sige na, sige na, Henrik, buong araw nakaganon siya.
Pwede na ako umuwi.
Hindi, dami ko mo to. Ito na lang kami mo. Gagawin natin ano mo. Lakad gano'n. Para ka nasa Boracay.
Ganito ka lang sa wind. <laughs> Ay, nakatali dito lang.
Kaya lang dyan ba tayo? Sa beach tayo ngayon.
Gusto mo sa'yo na lang muna jacket ko.
Kasya.
Kasha?
Mahirap nga. Mahirap.
Dali.